Pinangakuan ka ba ng iyong employer? Ipinangako ba ng iyong employer na babayaran ang iyong indemnity sa pamamagitan ng hulugan? Ito ang kailangan mong malaman. Ang paghahabol ng indemnity ay hindi na maaaring isumite ang reklamo pagkatapos ng isang taon, maliban kung may ebidensya ka na nangangako ang kumpanyang babayaran ka. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, pagkatapos ng isang taon mula sa huling araw ng iyong pagtatrabaho at hindi ka binayaran ng iyong indemnity o tinigil niya ang hulugang pagbabayad sa napagkasunduan, may posibilidad na mapapalampas mo ang pagkakataon na maghain ng reklamo dahil sa limitadong batas ng manggagawa.